At syempre mga bro, nice kung subscribe naman muna ninyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at paki-pindot ng notification bell. Ayan. So syempre kapag ayaw umandar, ang unang i-check natin ay kuryente. Ayan, kuryente ng spark plug. Okay. So tanggalin natin ng high tension wire, tapat lang natin dito, tapos tadyakan, on ang susi, ignition switch. Tadyakan natin. Ayun. So, okay. At sunod naman natin mga bro, i-check itong battery. Ayan. So dapat mayroon tayong tester light. Okay. So pag walang kuryente dun sa high tension wire sa may spark plug, dahil itong C B one two five ay sinasabi ng iba na battery drive pagkat wala siyang primary coil, sapagkat ang gamit nito ay lighting coil. Ayan. So ibig sabihin yung kanyang C D I ay D C C D I. Okay? Ayan. So testing natin yung battery kung mayroong kuryente. Ayan. So wala siyang kakuryente, no, kahit konti. Ibig sabihin yung battery na to ay sira na, maaaring grounded na rin to. Kaya isang posibleng nagbibigay din na ayaw lumabas yung kuryente doon sa high tension wire or doon sa spark plug, kaya ayaw umandar. Okay? Ngayon mga bro, gagamit, gagawin natin dito. Mayroon din tester light dito sa may battery. Huwag muna natin tanggalin yung terminal. So subukan natin on yung ignition switch, tapos tadyakan, no? Para malaman natin kung okay ba yung charging system, hindi pa nasira. Pagka lumakas yung ilaw dito, pag tinadyakan, ibig sabihin okay yung uh, charging system, yung regulator, no? Pero pag walang supply dito, ang susunod natin mamaya ay fuse. Okay, so tadyakan muna natin dito mga bro. Ayun. Okay. So ibig sabihin mga bro, walang problema yung charging system. Nagcha-charge pa naman siya. Ngayon mga bro, ang susunod natin i-check dito ay fuse na. Ayan. Ito yung mga fuse. No, kasi itong isa sa, sa accessories, itong isa naman ay sa uh, C D I. Ayan. Okay. Okay.
So ayos naman yung mga fuse mga bro, no? Walang diferensya. Okay. Kaya lang walang lumalabas na kuryente dito sa high tension wire, kaya ayaw umandar. Siyempre, sunod natin mga bro, tanggalin yung upuan at yung tangke, no? Ayan, para makita natin yung C D I. Kaya ito na yung ating sunod na i-check mga bro, yung C D I. Okay? Tanggalin natin yung C D I. Ayan, bunutin natin yung socket niya. Okay. So, iti-tester light natin mga bro, yung supply, no? Supply papunta sa C D I. So dito mga bro sa C D I, makikita natin yung supply, supply na wire dito ay kulay red, no? Kulay pula, yan. So yun ang titesterin natin at ng ating tester light. Tapos tatadyakan natin mga bro para malaman kung mayroong supply. Pag umilaw, ibig sabihin mayroong supply. Ayun. Okay. So ibig sabihin mga bro, mayroong supply doon sa C D I. Okay? Pero ang problema, ba't ayaw umandar? Ayan. So balik natin yung C D I. Ayan. Para sigurado lang. Itong ginagawa ko mga bro, para sigurado, no, kung anong bibili natin na pyesa. Hindi yung bili tayo ng bili ng pyesa na walang kasiguraduhan. Okay. Ang isusunod natin mga bro, isusunod naman natin check ay yung wire na galing sa C D I papunta dito sa ignition coil. Ayan, no, ignition coil. Ayan. So tatanggalin natin to, yung dugtungan ng wire na galing sa ignition coil tsaka C D I, no? Yung supply galing C D I papunta sa ignition coil. Okay, ayan. Ito yung papunta sa ignition coil, no? So, ito yung galing sa C D I. Okay. So, dito mga bro, dahil kapag galing sa C D I, ang lalabas na kuryente, hindi na yan D C, no? Malakas na yan. A C C D I. Kaya ang gagawin ko dito mga bro, ang teknik ko talaga dito sa mga ganitong problema ay ano, hinahawakan ko lang mga bro. Ayan, no. Hindi makita pala, sorry. Ayan. Ito yung galing sa C D I.
Papunta sa coil. So, teknik ko dito, hawakan ko ng ganyan para maramdaman ko kung may kuryenteng lumalabas o wala. Pero dapat dyan, dahan-dahan lang yung tadyak. Huwag nyo lalaksan, no? Kasi sabi nga nung iba, ba't kailangan panghawakan, eh, malakas yung kuryente. Talagang malakas kapag nilaksan mo ng tadyak or ginamitan mo ng electric start. Dapat dahan-dahan lang. Okay? Ayan, dahan-dahan tadyak. So, yun, lalaksan ko. Okay. Lalaksan ko pa. Okay. So, walang lumalabas mga bro. Talagang walang lumalabas na kuryente dito galing sa C D I. Okay? So, pinakita ko sa inyo kanina mga bro kung anong dapat i-tester, no? Isa-isa, step by step, hanggang sa C D I. Nung nasa C D I mga bro, nakita nyo kanina na tinester ko yung supply doon sa C D I, malakas yung kuryente na pumapasok, ano? Ibig sabihin, okay yung wirings, okay yung charging system. May pumapasok na kuryente sa C D I, pero galing sa C D I, wala nang palabas papunta dito sa coil. Okay, yun. Doon na tayo mga bro. Ngayon, dugtong natin ulit to, no? Itong galing C D I papunta sa ignition coil. Dugtong natin ulit. Ayan. Ngayon mga bro, dugtong natin para di na makalimutan. Ayan. Ngayon mga bro, dahil may supply na papasok ng C D I kanina, tapos sa C D I walang lumalabas papunta sa coil, ibig sabihin ay ang problema ay C D I. Ayan. Okay. Saka tayo bibili ng bagong C D I. Okay. Okay, ito na yung ating bagong C D I mga bro. Ayan. Bubuksan ko na lang at may testing natin. Okay, salpak natin. Ayan. Okay. Tapos, ngayon mga bro ay testingan natin ulit tadyakan, no? Yung kickstarter, wag yung motor. <laughs> Tapos, i-check na, check natin ulit dito sa high tension wire kung mayroon nang lalabas na kuryente. So, wag na natin hawakan yan mga bro dahil pag may kuryente niyan talagang malakas. Ayun! <laughs> Pag hinawakan pa natin yun mga bro at inadyakan, sigurado kuryente talaga kayo.
Okay? Kaya sabi nung iba, ba't kailangan hawakan eh, ang lakas-lakas ng kuryente? So kaya nga sinishare ko sa inyo mga bro kung ano yung proseso, yung mga paraan, no? Para makita, malaman, at matutunan. So digin natin dito sa spark plug. Ayan. So try natin paandarin. Dahil may konting gasolina pa naman yan. Try natin start. Perfect. Ayos mga bro. Ayan, medyo maingay lang yung makina. Dahil need na yata palitan ng kamchin, no? Kaya lang wala naman sa usapan namin ng may-ari. Ayun, ayos. Andar na. Okay. So, yun lang mga bro, no? Napakasimple lang. No, isa-isang check lang natin para walang masasayang na pera, no? Para lahat, bago tayo bumili ng pyesa, sigurado na yung pyesang sira, yun ang mabibili natin para pag kabit natin ng pyesa, solve yung problema, no? Kasi di tulad ng iba na palit ng palit ng mga pyesa na hindi naman pala kailangan, so sayang. Okay mga bro, so hanggang dito na lang yung aking video, no? At least napaandar na natin. So yun lang din kasi yung problema na sinabi ng may-ari, ayaw lang daw umandar at paandarin lang daw. Ayan, so napaandar na natin. Then okay na yun mga bro. Okay, maraming salamat. Ayan, sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, pati sa Facebook page, Kuya Bert Channel. Ayan.